Hello mga kahanggan, kamusta na ga? Eh, katagal ko nang hindi nakapag-voice over eh. Sinsay muna kita din sa isa sa may pinakamurang bilihan ng mga chocolate. Pagpasensyahan niyo na lang ang aking boses at talaga namang meron pa rin akong ubo. Ari nga ho't aking ipinapakita aring iba-ibang klase ng chocolate. Inyo na laang i-post at tunay naman ang kasama ko ay nagmamadali. Paano baga naman ay gabi na rin kami na magpunta dini. Nakakatuwa nga mamili din ng mga chocolate at kamumura. Kaya kung kayo ay pauwi ng Pilipinas ay maganda rin mamili dini. Gaya ng mga garning cornflakes ay ang mura na nga lang, 11 dirhams na lang. At ari naman ng Chunky KitKat ay 1.99 lang. At pag nga kami nasinsay din ay hindi mawawala na bibili kami na re. Gawa ng dating 10 dirhams, ngayon ay 3.99 na lang. Kaya naman pwedeng pwede na. Ari naman mga kape ay 14.99 na lang. Gaya niya mga Comfort na ganyan, 8.99 na lang, 2 liters na. At kung ang hanap mo naman ay 4 liters, ay meron din sila for only 24.99. At ari nga iba't ibang klase ng mga sabon ay makikita nyo din dini. At murang-mura na din nga ang mga yan. Inyo na lang i-post ng inyong makita kung magkano ba ang presyo. Eh lasa ko naman ay sulit na sulit na. Kaya parini na kayo. Gaya nitong Surf, ang mura na, 13.99 na lang, 2.4 kg na. Meron ding mga gatas na 14.99 lang. At itong Evian, mahal-mahal niyan ay 4.99 na lang. At andyan din yung mga nakalagay sa bote ng mineral water. Meron din dyan mga Barbican, 17.99 lang, Coke, at kung ano-ano pang mga inumin na makikita nyo dyan na murang-mura nga lang naman. Kaya maganda talagang pumunta din eh kapag marami ka talagang bibilhin. Para naman sulit na sulit ang punta mo. At andini na nga talaga kami sa aming bibilhin. Tingnan nyo naman nga kung gaano kadami ang tubig dini. At talaga namang isa are sa dinadayo. Eh ang mumura naman talaga eh ng mga tubig dini. Yan talagang arawang yan ang aming laging iniinom. Eh paano ga naman pagkakamura din eh, 4.99 lang. Biruin nyo mga kahanggan na matitipid ninyo. Kaya naman pag kami nadaan din eh talaga namang sinusulit namin ang pagbili. Kapo, lasa ko'y pagor. At ari naman, napagdiskitahan naman na rin aking asawa ay aring basket na rin. At ari nga raw ay pagkasarap lagyan ng pandesal. Marami pa ang pwedeng mabili din eh, kaya punta na kayo dito sa may Emarat Market sa may Ajman.
At ari nga, sinasalansay na ng aking asawa. At dahil hindi nga kasya doon, ay din naman sa may passenger seat na niya inilagay yung iba. At ari nga, nagbili kami ng isang Evian at titikman namin kung ano ba ang lasa nito. Sabi namin eh kaya mahal-mahal. Nang tikman ko ay pareho lang naman ang lasa sa ibang mineral water. Puro yung composition noon ang iba kaya mahal. Lasa ko ay pagod na pagod na yung asawa na naman sa pagbibitbit na rin. At ari naman talaga ang pakay namin kaya kami nagpunta ng Ajman. Gawa ng nalaman ni Ate Luz na kailangan ko ng oregano ay nanghingi siya sa kapatid niya. Thank you so much po, Ate Luz and Ate Anisha and Ma'am Red. Lasa ko naman aring aking ubong ari ay mawawala na. Tunay ka namang overstay na eh, tunay na hindi na nakakatuwa. Ko po ay ari ang uso na nakakasura. Ay siya mga kahanggan, sa susunod uli. Ingat!